Ayan, oh.
Bihira ka lang makakita ng pusa na manganak eh.
I, i ano mo, i zoom, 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 zoom.
Hindi, ayun nga eh. So,
Ganyan mo, susum mo.
ano yun?
Maganda yan pang ano, yung yung inunan yan.
Ay, nabuhay oh, na, na, nagalaw.
Mm, buhay, buhay yan. Yung inunan yan, maganda yan ano, parang yung gawin mong panglihi ng mga anak na babae.
Mm-mm. Ayun, oh. Nanganak niya ang aming pusa, oh. Nasa labas, hindi na siya naka, nakatago.
Hindi talaga maano, mabubibi, hindi mabibinat.
Hmm.
Nag-ano ko eh, nag nagtatakot. Ba't kaya kaya ako nangyayari kay Nora?
Bakit ganon?
Gaganon-ganon, no? Gaganon-ganon. Yung pala umiiri na.
Hindi, gusto siya, gusto niyang kumain. Ang problema ngayon, medyo naramdaman na niya.
Hindi, oo nga, nandiyan siya. Nandiyan, nandiyan.
Ayun na, oh.
Yan yung pestong niyang yan.
Kasi kanina,
Tapos biglang gumagano siya.
Maitim.
Sabi ko, kala ko namamat, namamatay dahil ah, gumaganon yung buka yung
yung
Ayan, oh.
kamay niya.
kanina, pagtaob ko silang tatlo, siya ang unang lumusong dyan. Sabi, sabi ko, wait, ba't nang tahimik?
Oh.
Di, di ko na pinansin, di ko na pinakialaman kasi, ano eh, yun pala.
Nangyari dito. Ayan. Hmm?
Kulay dilaw, oh.
Lah,
Dilaw yung ano, yung ihi.
Katawan niya?
parang, parang parot ah.
Oo.
Nasa ka nag pinaglihi?
Halo siya, halo.
Oo.
Eh, ang ano niyan, yung pusa dito na ano, yung sa kabila, yung orange.
Orange, no? Orange. Itim orange, ano?
Hmm. Oo.
Ay, nandun pa nga yung inuna, no? Ay, yung ano.
Naku po.
Ako.
Ay, naku, ano na?
Yan, ililipat niya, ililipat niya yan.
Lipat yan. Yan,
Ando na.
Lilipat sa safety.
tatago siya.
Eh,
Nakikita kasi natin.
Naku po. Ayun, oh.
wala na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hmm, nahihiya. Nahihiya din pala siya.
Hindi kasi kuma...
Una, una nakita ko.
Hmm, ayun, oh.
Kala ko tae.
Hmm.
Ulo, ulo eh.
Nahiya yung pusa namin.
Biglang gumanong muna tuloy siya.
Nanganganak.
Biglang lumusot na.
Tumakbo sila tatlo.
Buhay pa yun, oh.
Siya yung gumagano.
Ilan kaya anak niya? Ayun na, silalim na. Hindi siya na makita. Susunod na lang, ito yung mga anak, eh, oh. Malalaki na rin itong mga anak niya. Oh, ayun. Nagkuko na siya. Tumutunog. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Oh. Ayan. Ayan, bye. Susunod na ulit. Hindi natin makita, eh.